Sa tamang panahon at kung loobin ng Panginoon ang anumang bagay, hindi naman tayo natatali sa, kumbaga, sa mga bagay na hindi maganda, kundi sa Diyos tayo natatali. Pinagpala po tayo, huwag kayong malulungkot, at ang Diyos ay palaging nakasubaybay sa bawat isa sa atin. So sana po nasagot po yung kay Sister Daisy. Ano po? At uh, meron pa po. Eh, brother, sige po. Brother Bong.
Ah, Brad, ah, tama ba yung pagkakaintindi ko na tayo ay dapat sumunod sa gobyerno natin?
Opo. Opo. Opo.
Eh, paano pag hindi na gano'n ka-effective yung gobyerno natin? Tayo naman ang naghalal sa kanila. So, hindi tayo bawal ang mag-rally o palitan sila bilang sa posisyon.
Opo. Opo. Kasi
Di, paano po yun? Di, kung hindi effective yung gobyerno, di magsasuffer yung buong bansa natin.
mm, opo, totoo po yun. Kaso po, bilang Kristiyano, sinabi rin niya nila Apostol Pablo, tingnan niyo po ito sa Acts five twenty-nine, ang ganitong uh, bagay na totoo po yun sapagkat kung mapapansin niyo po sa time na to, ang pinakamasamang gobyerno dito yung kay ano eh, di ba? Yung kay Nero at kay Cesar. Namumugot ito ng ulo, pumapatay, pero hindi napigil pag sa pagdating ng katotohanan. Hindi po sila sumama doon kasi kay Kristo sila. Kung sila yung mga nagwewelga ron, bahala sila. Pero sa atin, hindi po tayo pwedeng sumama ron. Kasi may katwiran si Pablo ayon dito sa Acts chapter five verse twenty-nine. Ganito po ang mababasa natin, twenty-nine. Datapwat, datapwat nagsisagot si Pedro at ang mga apostol at nangagsabi, dapat muna kaming magsitalima sa Diyos bago sa mga tao. So parang government versus God. Sabi ni, ni ano na yun na kahit inutusan nyo kami ng ganyan, halimbawa, eh sa Diyos muna kami susunod bago sa inyo. Kaya parang ganun po, ano, kasi kung inuudyokan tayo ng, halimbawa, kung masama nga yung ating presidente, halimbawa lang naman po, at kung mag-uutos siya na dapat lahat ng lalaki pumatay, ako hindi ako susunod. Kasi alam ng Diyos na hindi tayo naka-assign para doon eh. Di ba ba? Kasi tayo po ay mga Kristiyano. May mga utos kagaya nung uh, inilagay ang utos na yan yung sa bata. Ano? Yung pag ikaw ay nabidyohan, child abuse. O yan ay para lamang dun sa mga lumalabag na nananakit nung bata. Ang utos kasi ng Diyos, pamalong pangsaway, hindi pamalong pampatay. Eh ang gamitin ba naman ay baseball bat sa bata, eh papatayin mo yung bata. O sa'yo yung utos na yun na sinabi ng gobyerno, papatawan ka kasi violation of human rights yan.
Pinatay mo yung anak, yun, para sa kanila po. Ano po? Pero sa atin, dahil tayo nasasakop ng ating Panginoong Hesus, kinakailangan we must obey uh, God rather than human. Pag lalag, pagka siya ikukontra na po ah, sa kasulatan na inuutusan na tayo. At kung ganun mang mangyari, sige, pag hindi kayo sumunod, ganito, wala tayong pananagutan. Kasi yun yung sinabi dito nila Apostol Pablo, eh, sa Diyos muna kami susunod. Kung inuutusan nyo kami halimbawa makipag-away, eh, sa Diyos muna kami susunod.
So, kasalanan, Brad, yung people's power na yun.
Opo, merong, may, may ganun po tayong <laughs> makikita ano, kasi paglaban po yun eh.
<laughs>
Kasi ang Diyos naglalagay, naglalagay, tingnan nyo po dun sa hukom, sa his, history.
Eh tayo naman, Brad, ang nagluklok sa kanila eh. Di tayo rin ang may karapatang magtanggal sa kanila.
Opo, tayo po. Oo. Doon po nakilala yung ano, doon po nakilala yung Pilipinas. Na tayo nga daw eh, ano, history kasi yun eh, na matatapang. Ano, dahil sa puwersa natin, sa lakas, yung bilang natin, yung pananampalataya, kilala kasi itong Pilipinas sa maraming mananampalataya. Kaya naniniwala pa rin po ako na tutulungan tayo ng Diyos. Kung merong maghalal siya ng mga ganong pangulo, kung sino man yan, may protection pa rin po siguro. Ano po, nasa Panginoon kasi. Marami itong nakapaikot sa atin, yung China na yan at kung ano-ano pa. Mga ano yan eh, mga idolized nation, yung may mga idolatrous nation. Ito lang, Pilipinas. Ang sa totoo lang po ay sumusunod sa mga utos ng Diyos. Kaya papayag kaya siya na tayo ay masangkot sa mga ganon. Ano po? So nasa Panginoon po yun. Kasi ang Diyos nagpapadala minsan ng mga konting hagupit, ayan, para yung tao ay matuto. Pero hindi niya po tayo pababayaan. Yun po yung mga nasa Panginoon. Ang pinagdadaanan po dito sa kasaysayan nitong Acts, na yung mga Kristiyano ay pinagpapapatay dahil doon sa isang malupit na uh, namumuno. Hindi ko matandaan yung talata kung si Cesar ba to o si, si Festus, na yung mga Kristiyano ay dumadaan sa matinding pag-uusig para sa Book of Revelation. Pero yun yung sinabi nila, Peter and other apostles replied, we must obey God rather than human beings. Kita niyo po, yun sa uh, virus na yan, di ba? Hindi tayo makalabas. Para sasamba lang, pinipigilan niyo kami. Pero gumawa ng paraan ang Panginoon, meron tayong mga online, may Zoom. Kaya naniniwala po ako sa ganong bagay na ang Diyos po ang uh, magpapasya ng mga yan. Uh, sana po nasagot kay Brother Bong po. Kay Brother Carl po meron.
Ah, <clears throat> good morning.
Apo.
Ah, regarding naman to dun sa sa side ng mga lalaki.
Morning po. Apo.
Baka magalit yung mga <laughs> sister na yung babae. Ay, ito naman kasi ang point. Paano naman kung ano naman ang sinasabi ng Bible doon regarding sa pag ang babae naman ay ayaw pasakop sa lalaki. Di ba may mga couples na gano'n eh, na mas matapang pa yung babae
Apo. Opo.
Hunger Desire.
or which is ayaw magpa <laughs> Ayaw, ayaw pasakop sa lalaki, di ba?
Apo.
May gano'n naman talagang circumstances na nangyayari.
Apo.
So ano naman kaya sinasabi ng Biblia doon?
So, yun.
Anong rights naman ng mga lalaki?
Yung tungkol po doon.
Aber?
Apo. So, doon naman po, obligasyon ng lalaki na siya ay uh, ipaalala sa kanya, ipaalala sa kanya yung batas ng, ng Diyos.
Talo-talo tayo.
Opo, kailangan po ipaalala sa kanya yung batas ng Diyos kasi po, ang lalaki ang nagdadala eh. Ano po? Hindi ko matandaan yung talata.
Nag-iisang kasi
Meron dito sa
Hindi ako under, ha?
meron dito sa Proverbs. Tingnan ko po kung makikita ko ano po, yung tungkol dun sa tungkol dun sa babae na ang gusto kasi ng Diyos po talagang parehong makaalam. Parehong makaalam itong dalawa. Ano po? Pareho silang makaalam ng kanilang tungkulin. Sa ganung paraan, magkakaroon sila ng uh, respeto. Ano po sa isa't isa. Ay, hindi ko makita. Hindi ko matandaan talaga. Sa susunod na lang po siguro linggo yung tungkol doon sa verse tungkol sa babae. Ano po? Kasi po mahalaga yung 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 nasasakop na yung babae at lalaki, mahalaga. Kaya kasi makikita niyo sa pattern ni ni Apostol Pablo. Ay, ito, si kay Apostol Pablo gamitin natin yung kay Timoteo. Nagbigay siya ng dahilan, ano po, dito, kung bakit kinakailangan na masakop ng lalaki yung babae. Ang unang prinsipyong ipinakikita po dito, doon sa paraan ng paglalang. Ano po, yung paglalang, makikita natin doon na ang lalaki ay binigyan ng uh, kahalagahan ng Diyos. Ano po? Ito sa uh, two eleven, ay two twelve, two twelve ng First Timothy. Ngunit hindi ko pinahihintulot na ang babae ay magturo ni magkaroon ng pamumuno sa lalaki, kundi tumahimik. Bakit ayaw niya na parang gano'n na makuha ng babae yung tinatawag na authority? Sapagkat si Adam ay siyang unang nilalang, saka si Eva. So kailangan yung lalaki po, ipaunawa niya doon sa kanyang asawa na ikaw ay uh, nasasakop ko ayon sa kautusan ng Diyos. Hindi ito ayon sa sarili kong sinabi ha. Ayon sa kautusan ng Diyos, uh, kailangan ko itong uh, sabihin sa iyo. Nasa pag-uusap pa rin po. Kasi may totoo po yun na may mga babaeng lumalampas doon sa kanilang uh, uh, kumbaga, lalagyan. Siguro dahil kaya ganun, baka hindi nila alam.
Aba, ay yung hindi ba pagsakop ng isang babae sa lalaki, pwede ba maging ground yun sa Bible na magkahiwalayan kayo or kasi wala na rin respeto yung babae sa'yo.
Kailangan din po ipaalam.
So, pwede bang maging reason yun para hiwalayan mo siya, gano'n, hindi na kayo magkasundo or whatever.
Ang, opo. Opo. Ang ground po ng tinatawag na divorce o anuman, halimbawa sa atin ay annulment, pag may kinalaman sa sangkot ng uh, pambababae.
O sabihin natin may sangkot ng pakikiapid, pakikiapid ayon sa kautusan ni Moses. Apo, kasi may tinatanggap na re-, may tinatawag na reconciliation sa First Corinthians chapter seven na sila ay pwede pa mag-usap. Ano po? First Corinthians chapter seven, ito po ay usapin tungkol sa marriage na isinulat kay Apostol Pablo na tungkol sa mga, ah, mga mananampalataya. Ito po sa seven, seven, seven. Kaya't, kaya't ibig ko sana, ay, hindi, hindi ito.
thirteen po.
Ah, bro?
thirteen po.
thirteen? O yung reconciliation, bro?
Sa fifteen ang bali ano niya.
Ha?
Sa fifteen yung pinakalunduan niya.
Ah, sige, basahin po natin yung thirteen.